Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Salamat sa muli nating pagniniig dito sa ating programang Karunungang Buhay. Napakabilis ng uh, panahon. Ngayon ay uh, dumating na naman tayo dito sa ating uh, programa. At uh, binabati po natin ang uh, dumara- dumarami nating mga tagapakinig, taga-subaybay, hindi lamang sa radio, maging sa ating pong F B Live. Ang ating pong Karunungang Buhay sa araw na ito ay uh, medyo mahaba ang ating uh, talata sa Juan onse, uno hanggang kuwarenta y singko. Ngunit uh, babasahin ko na lamang po yung mula sa trenta y otso hanggang kuwarenta y singko ng uh, ating pong uh, Karunungang Buhay. So Juan onse, trenta y otso hanggang kuwarenta y singko. Muling nabagabag si Jesus nang dumating siya sa libingan. Ito'y isang yungib at may batong nakatakip doon. Sinabi ni Jesus, "Alisin ninyo ang bato." Sinabi sa kanya ni Marta na kapatid ng namatay, "Panginoon, nangangamoy na siya dahil apat na araw na siyang patay." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Hindi ba sinabi ko na sa iyo na kung ikaw ay sasampalataya, makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos?" Kaya tinanggal nila ang bato. Tumingala, tumingala si Jesus at nagsabi, "Ama, salamat dahil dininig mo ako. Alam kong lagi mo akong pinakikinggan. Ngunit sinabi ko ito para sa mga taong nakatayo rito upang sila'y maniwala na isinugo mo ako." Pagkasabi niya nito, sumigaw siya ng malakas, "Lazaro, lumabas ka!" Lumabas nga si Lazaro na naka- nababalot ng tela ang mga kamay at paa, gayon din ang kanyang mukha. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Kalagan ninyo siya at hayaang makaalis." Paano ba kumikilos ang Panginoon sa panahon na tayo'y dumaranas ng krisis? Siya ba'y may pakialam? Siya ba'y malayo o malapit?
Aalamin natin ang kasagutan sa mga tanong na ito sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa pagbuhay ni Jesus kay Lazaro na nilalaman ng Juan onse, uno hanggang kuwarenta y singko. Nahayag sa kwentong ito ang mga sumusunod na kaparaanan ng Panginoon. Una, maaaring gamitin ng Panginoon ang isang krisis na isang pagkakataon upang lalong mahayag ang kanyang kapangyarihan at kaluwalhatian. Ganito ang wika sa verse four. Ang sakit na ito ay hindi mauuwi sa kamatayan. Sa halip, ito ay para sa kaluwalhatian ng Diyos, nang sa gayon ay luwalhatiin ang, ang anak ng Diyos sa pamamagitan nito. Apat na araw nang patay si Lazaro nang puntahan ni Jesus, na ilibing na siya. Imposible nang siya'y mabuhay pang muli. Mayroon pong paniniwala ang mga Hudyo ng isang tao kung siya ay tatlong araw pa lamang patay, ay posible pa siyang muling mabuhay. Lumampas na si Lazaro sa gayong posibilidad. Ngunit magagawang posible ng Panginoon ang anumang imposible. Wika sa verses forty-one to forty-four. Tumingala si Jesus at nagsabi, Ama, salamat dahil dininig mo ako. Alam kong lagi mo akong pinakikinggan. Ngunit sinabi ko ito para sa mga taong nakatayo rito upang sila'y maniwala na isinugo mo ako. Pagkasabi nito, sumigaw siya ng malakas, Lazaro, lumabas ka. Lumabas nga si Lazaro na nababalot ng tela, mga kamay at paa, gayon din ng kanyang mukha. Ano ang naging bunga ng pagkabuhay ni Lazaro, ni Jesus kay Lazaro? Wika sa verse forty-five, kaya't maraming Hudyong sumama kay Maria na nakakita ng ginawa ni Jesus ang sumampalataya sa kanya. Kung tutuusin, kapag tayo'y dumaranas ng krisis, sa halip na tayo'y pangibabawan ng lungkot at kawalang pag-asa, dapat tayong magalak at tumanaw sa isang bukas na punong-puno ng pag-asa. Sapagkat maaaring gamitin ng Panginoon ang ating sitwasyon ng krisis bilang pagkakataon na maipakita niya ang kanyang kapangyarihan at kaluwalhatian. Crisis should make us excited towards endless possibilities. Ang ating kalungkutan ay tiyak na papalitan ng kagalakan. Wika nga sa awit trenta singko, sa buong magdamag luha mo'y pumatak, pagsapit ng umaga, kapalit ay galak. Ikalawa, May pagkakataon na hindi kaagad kumikilos ang Panginoon upang maganap ang lalong pinakamabuti. Ang hindi niya kaagad pagkibo ay hindi nangangahulugan na wala siyang pakialam. Ang sandali niyang pananahimik ay hindi nangangahulugan ng pagpapabaya na siyang karaniwan nating iniisip. Kadalasan, kapag ang isang tao'y nasa malalim na krisis, ang karaniwang tanong niya't himutok ay ito, nasaan ang Diyos? Pinabayaan na yata ako ng Diyos. Ganyan mismo ang nasa isip ni Marta. Kung kaya't nang dumating si Jesus sa kinalilibingan ni Lazaro ay ganito ang kanyang naibulalas ayon sa verse twenty-one. Panginoon, kung narito ka lang, hindi po sana namatay ang aking kapatid. Ang pangungusap na iyon ay puno ng hinanakit at paninisi. Nauna nang ipinaabot ni na Maria at Marta kay Jesus ang malungkot na balitang may malubhang sakit ang kapatid nilang si Lazaro. Marahil, iniisip nilang magmamadali si Jesus sa pagpunta doon sa kanilang kinaroroonan sapagkat matalik nilang kaibigan si Jesus. Ngunit hindi iyon ang nangyari. Ganito ang wika sa verse twenty-five. Mahal ni Jesus ang magkakapatid na sina Marta, Maria at Lazaro. Gayunman, matapos marinig na si Lazaro ay may sakit, dalawang araw pang nanatili si Jesus sa kanyang tinutuluyan. Mahal tayo ng Panginoon. Kikilos siya sa panahong nararapat para sa ating kapakanan. May kasabihan tayong hindi natutulog ang Diyos. Oo, hindi natutulog ang Diyos, ngunit sasabihin ko, ni hindi kumukurap ang Diyos. Ang kailangan natin ay isang pananampalatayang handang maghintay, isang pananampalatayang nagtitiwala na nalalaman ng Diyos ang kanyang ginagawa, ng kanyang timing ay laging perpekto. He is never late nor advanced. Wika sa Isaiah sixty twenty-two, Ako si Yahweh na kaagad tutupad sa aking mga pangako kapag dumating na ang takdang panahon. Ikatlo, ang pinakakinatatakutan ng tao na kamatayan sa pananaw ng Panginoon ay isa lamang pagtulog. Ganito ang wika sa verse eleven. Ang kaibigan nating si Lazaro ay natutulog, ngunit pupunta ako roon para gisingin siya. This is the most reassuring definition of death. Ang kamatayan ay isa lamang pagtulog, at sapagkat pagtulog ay may paggising. At hindi lamang iyon, ang gigising sa atin ay ang Panginoong Hesus mismo.
Gigising tayo hindi na sa tahanan natin dito sa lupa. Gigising tayo doon sa langit na tunay nating tahanan. Na ayon sa Pahayag dos katorse, ay papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Hindi na magkakaroon ng kamatayan, ni magkakaroon ng pagluluksa at pagtangis, at kahit kirot ay hindi na rin mararanasan sapagkat lumipas na ang mga lumang bagay. Kung paanong si Jesus ay bumangon sa libingan, tayo rin na nangatutulog kasama niya ay gigisingin ng Diyos. Ganito ang wika sa unang uh, sa First Thessalonians four fourteen, doon sa New International Version, "For we believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep with Him." Sinabi ni Jesus kay Marta, ang isang katiyakan na maaaring angkinin ng lahat ng sumasampalataya sa Kanya, at ito ang nagbibigay sa mga Kristiyano ng katapangang harapin ang kamatayan ng may pagtatagumpay. Wika ni Jesus sa verses twenty-five and twenty-six, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang mga sumasampalataya sa akin ay mabubuhay kahit na siya ay mamatay. At sino mang nabubuhay at sumampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman." Nilupig ng ating pananampalataya ang kamatayan. Kaya tulad ng sinabi ni Pablo sa unang Korinto fifteen, fifty-four at fifty-five, ang kamatayan ay nilamon na ng tagumpay. Nasaan na kamatayan ang iyong tagumpay? Nasaan na kamatayan ang iyong kamandag? Ikaapat, sa panahon ng krisis, si Jesus ay makikitangi sa atin. Wika sa verse thirty-five, tumangis si Jesus. Ito ang pinakamaikling talata sa Biblia, ngunit napakalawak ng sinasabi nito. Si Jesus na Panginoon ng mga Panginoon ay handang makiramay sa atin na kanyang mga nilikha. Hindi niya tayo iiwan, ni pababayaan man. Hindi siya Diyos na malayo sa atin. Siya ay Diyos na sumasa atin, Emmanuel. Higit sa lahat, si Jesus ay isang Diyos na nakauunawa ng ating damdamin bilang tao, sapagkat siya'y minsang naging tao. Naranasan din niyang maghirap, masaktan, lumuha. Lahat ng napagtagumpayan niya ay maaari rin nating mapagtagumpayan. Lahat ng nagawa niya ay maaari rin nating magawa.
Ganito ang wika niya sa Juan fourteen dose. Tinitiyak ko sa inyo, ang sumasampalataya sa akin ay makagagawa rin ng mga bagay na ginagawa ko at higit pa sa mga ito ang magagawa niya sapagkat ako'y pupunta sa Ama. Ikalima, palalayain tayo ng Panginoon mula sa pang-aalipin ng krisis kasama na ang kamatayan. May tatlong mahalagang utos na ginawa si Jesus sa kasaysayang ito na ating pinagbubulay-bulay. Unang utos, sabi niya sa verse thirty-nine, alisin ninyo ang bato. Si Lazaro ay inilibing sa isang yungib at may batong nakatakip doon. Upang magawa ni Jesus ang himala ng pagbuhay kay Lazaro, kailangang alisin ang batong nakatakip. God is still in the business of doing miracles. Hanggang ngayon, gumagawa ng himala ang Diyos sa ating buhay sa malaki man o maliit na kaparaanan, ngunit para makagawa siya ng himala, kailangan maialis ang anumang batong nakatakip. Ang batong nakatakip ay anumang panlabas na humahadlang upang makagawa ang Diyos ng himala sa ating buhay. Wala tayong kakayahang alisin ang batong ito. Tanging ang Diyos lamang ang may kakayahan. Kabilang sa mga batong ito ang mga kaganapan at kalagayang hindi natin kontrolado, katulad ng mga natural na kalamidad at sakit. Hindi natin kontrolado ang mga ito, ngunit kontrolado ng Diyos. Alisin natin ang takot sa ating puso sa pamamagitan ng pagkakatiwala sa isang bukas na hindi natin nalalaman, sa isang Diyos na ating nakikilala. Ikalawang utos, sabi niya sa verse forty-three kay Lazaro, Lazaro, lumabas ka. At ang apat na araw ng patay na si Lazaro ay bumangon, lumabas, habang nababalot pa ng tela mga kamay, paa at mukha. There is power in the Word, especially in the Word of the Lord. Makapangyarihan ang salita ng Panginoon na ibabalik maging ang nawala ng buhay, nakalilikha ng mga bagay mula sa wala, nagagawang posible ang mga bagay na imposible. Kaya nga ang tagubilin sa atin ay magbulay-bulay tayo sa salita ng Diyos araw at gabi, sapagkat ang salita ng Diyos, ayon sa Hebreo four dose, ay buhay, mabisa, at higit na matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. Tumatagos ito hanggang sa pagitan ng kaluluwa at ng espiritu, hanggang sa mga kasukasuan at utak ng buto, at may kakayahang kumilala ng mga pag-iisip at mga hangarin ng puso.
Ikatlong utos, sabi niya sa verse forty-four, kalagan ninyo siya at hayaang makaalis. Nakatali ng tela mga kamay at paa ni Lazaro. Kailangan itong kalagan upang siya'y tuluyang makalaya at makaalis doon sa libingan. Kailangan ding makalag ang mga taling humahadlang upang maganap ang himala ng Diyos sa ating buhay. Naririyan ang tali ng kasalanan, pag-aalinlangan, pagmamataas, katigasan ng puso, pagkatakot, kawalan ng pananampalataya. Hayaan natin ang Panginoon na kalagin ang lahat ng mga ito upang mahango niya tayo sa libingan ng kabiguan at kawalang pag-asa, upang mapagkalooban tayo ng isang buhay na ganap at kasiyasiya. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, maraming marami pong salamat sa aming pagkaunawa kung papaano kang kumikilos sa aming buhay sa mga panahon na kami ay humaharap sa malalalim na krisis. Salamat dakilang Diyos sa pamagitan ng kwento ng pagbuhay ng iyong bugtong na anak kay Lazaro. Nakikita po namin kung papaanong kami rin ay bubuhayin ng aming Panginoon. Hindi lamang kapag kami ay pumanaw, kundi maging yung mga kamatayang nangyayari sa amin, katulad ng kamatayan ng pag-asa. Siya ang bubuhay ng lahat ng ito upang maranasan namin ang isang buhay na ganap at kasiyasiya. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.